Yo, good morning mga amigo. Another day, another vlog tayo. Another vlog tayo mga amigo. For today's video mga amigo ay i-condition na natin itong ating service, uh, ano, makina. Ating makina. Yan. Gagawin namin ngayon ay, uy, tanggal. Wala na yan. Ikakapunin namin mga amigo. Kakapunin Oliver mamaya. Tatanggalin yung plastic doon sa ilalim. At para magaganda, para maging maganda ang minor ba. Yan, tanggalin na rin natin to. Para wala nang kalawang. Wala lang. Pang ano lang yan. Yung dito lang sa ilalim ang hindi natin tanggalin kasi pang ano yun sa hangin. Ito, wala naman to. Ma ano naman yung bangka natin, ma open. Kaya tanggalin na natin to siya. Hanap pa tayo ng kawayan. Wala pang kawayan na ano. Mabilhan. Sana may kawayan na binta doon sa dulo. Makabili tayo ng kawayan. Amin na itong tuliin. Pwede siguro yun.
Hmm.
Ano para nang Ang dumi kasi.
Eh, batuhan eh.
Kasi nung
Hmm?
Dito, dito lang tayo sa batuhan.
nag-apak may sa nagamo ako dun sa putik.
Batuhan, burawan.
Ah, buro?
Batuhan og burawan. Ting burawan na.
Hmm.
Ngastas ta.
Wala na, nasiksik na lahat ng putik sa
Di pa sa.
Ha?
<laughs> Nagadagang bato na mo dala ba?
Ah, dalatag nga singgol ka bok.
Tulog ka nga, Angelo.
Anta asa asa dapat si ikaw ang ganaga kanan.
<laughs> Ruli.
Hindi.
Huwag ka dyan mangkulo.
Ambot lang ka, nilaw pa to siya ron eh.
Taghiran mo yung sipon ni ate ay.
Bital.
Kaya gitali na yan.
Araw. Ito yung tanggalin namin. Ito wala na itong gamit. Ito na lang. Ito yung puputulan.
Bango!
Tanggalin na.
Ito, tanggalin natin.
Tanggalin natin to, wala naman eh.
Uy, di di. Mamaya bibili ulit ako.
Di na, di na po di mo ma-linisan ang kunan eh. Pasang.
Ang gani, asad bita ni So.
Hala, nagbablog.
Ha?
Nagbablog dito, guys.
Sali ka guys. Bawal ka sa ni.
Oh.
Kanina.
Guys, guys.
Allah. Ay ay.
Opo. Okay ka na?
Mo na usahay mo ground, no?
Hmm?
Mo na yung nag-ground usahay no yung ano.
Ikaw na nga pauna ko.
Diya mo raw no.
Hmm. Ground doon mabasa.
Ito, buti bakal na to. Oh, buti bakal na yan oh. Oh, malinis pa yung ano, loob oh. Ibig sabihin, hindi pa to na bugbog. May bato pa.
Tanggalin ko yung mga ano. Tanggalin ko dyan. Ano ba? Aray mo, aray. Kaya yan?
Pag maano na, palitan natin langis. Ay, buksan sa atin river.
Ha?
Ay na.
Kaya yan?
Ikaw. Sige.
Hinay mo agas pag...
Hmm.
Ah, sorry.
Eh.
Ako'y.
<laughs>
Napakadami.
Gasolina man.
Gasolina, gasolina. Tingnan mo.
Bago din ko na eh.
Bago pa ba ni?
Ay. Wala na.
Wala na no.
Kulay ito na.
Maghalo naman gasolina.
Hmm. Stuck na daw. Stuck na daw makinahan eh.
Stuck.
Hmm.
Ay, palitan na natin to eh. Murag lain na magkuhan.
Dami.
Ito na.
Hindi, papunta kayo.
Lain na mag...
Wala na, Kuya Dudong.
Daming langis.
Oh!
Nailangis na na. Lord.
Daghan ng langis eh.
Kunin mo yung langis doon.
Hindi yan ulit. Wasak. Nasa gilid ng Durabox doon sa kwarto ni ate.
Oh.
Uh, dagdagan na lang yung binawasan ko na konti.
Alin?
Ilagay ko sa kadina.
Langis?
Oh, galing sa bangka yun.
Higa natin.
Oh, sige.
Uy, pare koy. Uy, pare.
Oh.
Tanan nilaw na yung kuan baliog.
<laughs> Nanilaw na si Bildo tayo sa ako na,
<laughs>
Ay.
lapat sa pagulong.
Yaya, yaya pare, wadaghan kay kuha permente.
Nanilaw sa tag three hundred.
Arehan man ang private daw.
Ha?
Arehan daw.
Arihan nga daw eh. Sabi ko, di ako sama ko na to.
Ha?
Di ako sama, di ko prastar ko sa Royal eh.
Sa Royal ka na magplaster.
Ha? Sa Royal daw?
Royal, Royal daw magariya.
Ay, pag Royal, di.
Nino mo yan? Nino mo yan?
Hindi nga.
Royal ka daw sa Lari.
Nino mo dida yan?
Ay.
Ha?
Ini.
Pinapasama nga ako eh.
Magandang balita yan. Lisingan pa naman doon.
Ha?
<laughs> Lisingan doon.
<laughs> Oh.
Nga. Na. Dua cooler lang.
Sabi ni Lari, oh,
Ah, isang video mo ah. Kinatay mong bluepin ah.
bukid. <laughs>
Tapos saka pa kag bukid ah.
Kita na ka to, kita ka?
Nanood ako, nanood gabi.
<laughs>
Hiking isa, hiking.
Sabi ko, bago itong vlog ah.
Nakalabit ka.
Nakaabot ng kog Mindanao noon.
Tapos, dapat service ninyo motor lang.
Laser yan. Ala,
Kusog, kusog
Apat, apat kita tao.
laser yan. Ito kulay puti
padagan.
Ah, natakot ka nga daw sa patakbo eh.
laser.
<laughs> Bilis naman.
Mamatay ka sa kulay.
Ay, maulan pa.
<laughs> Kailan kayo laot pare?
Ha?
Kailan kayo laot?
Di pa, maano pa?
Lamos pala ito.
Tukan.
Bagyo pa eh.
Hmm.
Hindi mo nakita sila bibi doon?
Mga sa tulog tag duha gabi eh. Ay, isa gabi.
Sa sa ta.
Bango.
Sa ako na.
Wala ta ito dito no.
Ito yun.
Ang gitar, ah, gwapo lagi relo lagi.
Sabi di daw ba?
Si, dugay na mo ito. <laughs> Nagkasimento no kaya na. <laughs>
Gold plated ang relo eh ma.
Larang Shopee.
<laughs>
Puro maray nagabot <laughs> ganda ganda Shopee.
Suko ang Japan ani amigo kay Usbon.
Yeah, galing.
Usbon na ang gawa sa Japan ba?
Ano yan? Hindi
Pag hindi kasi kapunin mga amigo, walang minor. Ayaw bimigay ng magandang minor.
Ano naman ini? Galog ba naman ito? Pahulog ako.
Wala rin presyo ang
Mga kita maglaro ka
makina masyado no.
Oh.
ulit. Piso.
Bago pa oh, siguro wala pang isang taon tong makina na to.
Kuya Jinjin mo, pahulog, pahulog ako.
Bago pa ito. Bago pa sa katuig.
Kita, pahulog ka.
Kaya sa katuig na di ko lang ang layo ko na.
Oh, mga bago pa yung mga tornilyo.
O ano, pahulog ka. Ito yan?
Tapos linisan natin tong ano.
Patlog na siya dyan eh.
Tong
Siyempre kakasimula pa lang. Yo! Dali, dali, wala na, dali. Yok! Kasi yung dikit na.
Eh, pasok mo lang yun, Babe. Pasok mo lang yun.
Ano, ang ganda-ganda na.
Lak, tigas.
Ando po kalabi.
Yun ang laman. Okay lang naman ganyang gasket eh. Balik mo yan.
Ay, si Kila Sandre.
Hmm.
Di lang yan natin kukunin.
Oh, hindi ko alam.
Yun yung tanggalin to. Tanggalin to tapos dito wala na ber.
Ano kayo ibig?
Ay. Tanggalin ang oh.
Ito pa.
Nayasha.
Ano baga walang ah, may guide na pala.
Ito may guide ba no?
Usahay, usahay ka ng mukapong ko walay mga guide.
Wala.
Mag-ibig kayo.
Katong sa Kristo may guide rio.
Oh! Oo, to dito eh.
Walang guide.
Hmm.
Ito po.
Parehas lang pala sila ng pisa ng ano, ng Dickinson.
Red versus Brain Dead.
Siguro numero lang binago. Para sabihin, para mahal.
Numero, numero, numero lang mataas dito.
Ay, yun ang ulo. Ganda-ganda ng ulo eh.
Ito, ito yung ayusin ni Oliver.
Oo nga.
Oliver na bahala dyan kay Sweeto siya dyan.
Kukuhain ko nga yung cellphone ko pag naglalaro. Ayun, ano kayo? Ano kayo? Join. Yung kakaiday. Ulo daw kayo sa Uy!
Yun.
Huwag mo ko rin maayos.
Ito, hindi na ito tanggalin.
Diday, sunod sa akin.
Hindi lang eh.
Hmm?
Hindi lang.
Ini?
Ay, nababay doon.
Hindi na.
Nandun ako.
Pwede man di tanggal uh, ano siya?
Yun, may nakarang.
Kanang putlan.
Dali, hindi dyan.
Putlan?
Akan dito. Di ba nakaturo doon?
Oo na, busog masingaw.
Ayun, nakaturo.
Oh, na eh.
Ayun, may butas.
Katong agwa dati kay pasak na.
Putlan.
Di ba dyan siya rin?
<laughs> Pagawas na ko rio.
Dali, andun si Pia.
Putlan to.
Singaw na diya.
Oh, basing masingaw mo dakong ko na butas.
Ano, kadaming ulo. Siya sa kabila.
Ito, tinatanggal talaga namin ito pag kinakapon. Ito, plastic. Na yun.
May naka, mami.
Ito itong kuno.
Alin?
Gear niya. Tanggal
Eh, tara.
Uy, gagi, namatay ako.
Ito, tanggalin din to, putulan. Putulan to, pero.
Oh, putulan yan.
Problema ni pagtanggal.
Mamaya! Ganta ah.
Ay, pikas sa loob.
Sabi.
Ay. Hmm. Saan banda putulan?
Dire.
Hindi lang.
Hello. Kayo mo
Dito. <laughs>
Dali, dyan ka kayo. Uy, hindi ka makakano kayo.
Ay na na. Doon, lalay mo. Nagligo ka dala pa lang ako.
Hintayin mo ako dito. Hindi ba bawal mag-iwan na?
Hmm, ganyan lang yan siya.
Joy, hindi na itong paabot ka tatay.
Balik natin itong ano.
Palit dog isda sa village. Wa pa daw nakauli. Nagalas onse, nagalas dose naman ko. Nagalas tres ay nani. Wa pa tatay na uli.
Asa man day?
Nada sa village. Kauban sa Uncle Benito.
Ne?
Kauban na ni Uncle Benito.
Ryan, nandiyan yung...
Ay, yun. Biro din ako. Bakit? Kasi na, natagay na to eh.
Wala, andun na sila Iday. Nagsigawan sila.
Di na matanggalin nga ni Ber, nga na.
Ah, di na kay
Hindi.
Uncle din siya, di na.
Basig mahulog ba no?
Hindi, ayun sila Iday.
Wa si tatay lang nagbago na.
Patay ka na, wala na.
Madto sa gear ah.
Huwag ka gumalaw. Huwag ka gumalaw.
Yung iba nga rin nga,
Pilit.
Iba pa ng tatay nimo, wa man nagbago.
tanggal na rin, butang kahoy pa na. Pas,
Ah, nylon lang ni.
Tiguang din na.
sila ka magkahoy.
Oh, andyan si Iday, andyan si Iday. Andyan, andyan si Kuya.
Ang buwan, puksihon lagi ni.
Andyan si Iday, talon, talon ka.
Hmm.
Pero pag si Uncle mo lang iyahang nakita, sigurado.
Dali, dali.
Ayan, naputulan na Oliver yung ano.
Ano, Day?
Natanggal na yung plastic.
Dito.
Ito.
Parking lot.
Naputulan natin to, natanggal na rin yun.
Mga daw to sila Uncle mo.
Dito, dito.
Titigas nga lang compress ito mga amigo sa bago pa lang.
Wala, ang ng card.
Pero pag matagal na, lambot na lang.
Ng card.
Lambot na yan. Baka po yung maliit no.
Ano na? Pal pa kaya na ako.
Ito.
Wala na.
Tatanggalin na to. Kala ko ano, putulin lang, tanggalin pala.
Uy, tulungan niyo ako, nalulunod na ako.
Nagbalik ka na.
Yung hindi tayo
Kuya Junjun, saan dito? Ito.
pwede na ba yun?
Tanggalin lahat.
Wala na. Yung ano, yung kuko-kuko, yung <laughs> hindi na totoo. Napudpud kasi talaga.
Hindi, hindi.
Kasi nga nasiksik nga yung mga putik.
Saan na kami na card?
Wala na, andyan na. Paano ito matanggal?
Tibakal na yan, John.
Tanggal na.
Ayos pa na natin itong langis na ito, amigo.
Tanggal mo na yung mga
Oh.
Ito, close.
wallet.
Hindi pa man siya malapot.
Kaon.
Close.
Ikaw nga, ayun ba, bininta na ni ate sa...
Oo nga.
Dami.
Pinindot ko na kaya ayaw.
Malay ko ba? Bininta na ni ate sa Butibaka. Hindi ka na tayo.
Hugas natin.
Tara, ito mo.
Oh.
Talon ka na, Day. Talon ka na, Day.
Dapat
Ay, gasolina.
Ito mo. Panalo siya.
ito magasolina. Dili lang siguro. Dili oh.
Naka.
Lipat na natin ito.
Batas mo dito. Hindi, wala ka dun.
Wala akong suro naman.
Mayroon ito.
Ay.
Labas na. Naglalab siya. Hindi. Lumabas sa Iday. Ta. Buka, buka. Ako lagi
Saring-saring diha kay wala kay kwarta.
Parang ako Lipat.
Wala kay hawak. Naman kasi tayo mag ano. Pero hindi talaga ako magpudpud ng ganyan kung hindi maputik. Kasi dinatay-utay ko lang yung kuha sa dulo eh.
Sa ulit Sa susunod na palinis ulit ni Marina.
Si.
Ilong na.
Yung nagwa-wild, pinaayos niya din.
Oh, sabi mo ipaayos.
Tapos yung nagtatagas na langis na sinabi ko sa'yo din.
Si.
Asa may spray nga?
Ha?
Pinaayos din niya.
Ha?
Asa may spray nga?
Diri na sikuan katong
Wala, basta may pera daw.
Ay, sa kon ah.
diri oh sila oh.
Hmm.
Sabi ko, ganyan ganyan kahit ikaw nagtagbo ka ganyan.
Pwede na yun.
Binigla mo naman. Sabi ko, may tayo isang ano ng motor.
Ang ground. Hmm, ang ground.
Tutubo pa yun. Tapos na daw.
Okay, balik-balik na.
Wala mang bulate. Ano ba yan? Dapat yata isang buo na eh, no? Kaya lang, nakakatakot naman magpainom ng isang buo. Anong pinarikan mo? Yung bandring. Eh ako na kaya!
Sabi nila two, two years old ay four hundred milligram na daw.
Kasi ro.
Okay.
Itong matanda yung
M L naman yun.
Bago pa yung mga tornilyo.
M L naman yung sa zero.
Mas mahal siguro to kaysa ano, pero parehas ang siguro ano to.
Mahal na gano'n, yama. Yama mo ni.
Mahal siguro ni kaysa di kinse ba no?
Sa bunso mo?
Oh.
Kahit malaki na.
Pwede kang karbador nga ako nito ning sumo.
Pwede.
Malaki na sila dito.
Pwede mga ito magkuha na.
Unsa man?
eighteen.
Hindi naman ganyan.
<laughs> Sa eighteen mo ito karburador na gamit.
Asa?
Hindi malabas ng malaki ang
Mo?
Eh?
dito. Bulate.
Pero yung ano, yung tinutulo ko yung sa center na.
Si.
Ay, hindi sila nalabasan doon.
Natulo kasi yun. Natulo talaga yun.
Ah, natutunaw ang bulate.
Oo.
Ah, baka natunaw ay ko ang bulate.
Tinutunaw na yun ng yung sa center.
Wala na tayong limtan, limtan.
Oo, marami ako. Limang piraso yung binigay ni ate.
Wala na.
Sa akin.
Natutunaw kasi yun.
<laughs> Masih sobrang tornilyo ba?
Madami, ang bulate, di ba ang bulate pag ano sila, lagpas sa tulo.
<laughs> Katapos ito migo, linisan natin. Tayo ng krudo.
Yun. Lalabas yun. Pero pagka yung ano lang, yung
Tapos kakabit. Pwede ba katong palangoy ato? Isa na to no?
Yes, na to.
Isa na ko to, palit.
Oh, may palanguya.
Hmm?
Mura magdugay na itong palanguya to.
Mabalik yun to.
Girl.
Palit pa plywood.
Baka naman bukas pa.
Isa ba itong wala to?
Kagabi mo lang naman inano.
Itong unahan?
Hmm?
Naghahanda mo yung tubig, naga... <laughs> Hindi nawawala.
Pwede ba to?
Kaya, <laughs> kaya nga naghanda din ako sa banyera eh.
Oo.
Nakakaigamot!
Naraman tas tabi.
Parang nang aasar lang din.
Ha?
Naraman tas tabi.
Meron man, lakas makatulo.
Meron malakas ang tubig sa C R.
Si, si!
Hindi ba? Sa bulate ba?
Kahit sa lababo, meron din.
Baka bukas, baka susunod na tayo rin. Hindi man nawalan.
Kung sa kakagahapon Biyernes, aga-aga pa nawala.
Mm.
Palit lang ang four five day.
Ito ng panty ko.
<laughs>
Lost thread na yun, oh.
Hindi kaya isiki no?
Hmm.
Kakainis ay kung...
Nalustra din pa lang ganyan.
Ha?
Nalalustra din ganyan.
Oo, ito na may ano ah.
Ah.
Kakainis kung magtiklop tong mga ito kung saan saan nilalagay.
Hindi na makita.
Ah, humukong kompres.
Ito na lang magpanty.
Ito na lang.
Ano? Hindi na nato adjust na.
Hmm?
Hindi na nato adjust na ko na. Dito.
Kailangan na to lang. Ay, pat. Ay.
Meruli oh, naka-income gyapon diha sa kuan batuan.
Batuan sila uli karon?
Ambot lang ka. Pahimo kay kularig ko ng paon kaskas. Pwede ba nang pulang nga bulik?
Hmm, ay, pwede siguro. Laway kaya ito sila sa mga ito, no? Sampol.
Ay, kira mo siya ber? Hindi daw.
Wada ko, wada compress ni.
Muluton? Ha?
Ay, compress. Diba, diretso mo yun. Up.
Hmm.
Wala na yan. Ay, okay naman din.
Okay na no?
Okay na siya.
Okay. Kalaot na kami ni Oliver, wala na kaming ano nito.
Wala na kami.
Laot.
Laot-laot. Namimiss na namin ang kuna. Isdang bato.
Miss namin ng nagbili, bili din ako ng ano, wirik. Tistingan ko tong wirik nga.
Wiris.
Panghinambog sa Facebook nga.
Wiris siguro, wiris.
Wirik.
Oh, wirik.
Itong anang pa ano, bawog.
Ay, yung sa kaskas na ko na.
Pangaskas mo.
Umbot, umbot.
Mahalaw itong dos twenty isa.
Lagi mo nakikita ko sa kunay dali mong kanon.
Tistingan ako to. Malik og lima buok. <laughs> May ma kita na itong mga ispat na. Ay, wa pa ber. Sweet ulit sa ispat na batuhan.
Ano kay ko na. Pa download yung mapping.
Ah, basta mapping, basta mabaw mo na na.
Hmm.
Aba, eh na, porke gumaling na yung ubo mo.
Hop.
Gusto mo na, yelo ka lang ng yelo, ha?
Carburetor mo.
Tang, ay, tanggalin na ito no.
Ginisan ko muna ito.
Sa natin kay murag palyado ba?
Ang ano dyan, ha?
Kung mandar kaya ron ah. Bilihan ko tong yuyo. Asa kang yuyo ani day?
Wala na yun.
Giguba sa tagiya.
Hindi sanay si Yoyo.
Ha?
Hindi sanay si Yoyo. Sabi ko eh, tingnan ko nga, asa pala Yoyo nito? Wala nang tingog. <laughs> Gilaan, gisira si Yoyo.
Basi nara dito ta.
Ayaw ko, yata.
Di siya sugag balog ba kay ay kanang ngoy kapon ditso na bunlot. Ditso na bunlot.
Ayaw. Di, kuha na gyapon compress. Pero,
Mga lapit-lapit rin.
pero na sa na mga iba na Ditso lag bundot. Hinay kag mga compress.
Ba ditso na magbunlot.
Mga likod rin. Sobra rin.
Mama!
Pagkalasang ng madalang, di ba?
Tayo!
Eh, buhangin. Hindi ka nagduko na eh. Kapon ni kadili bakal. Bakal ba ni?
Ako ka ng welding na eh.
Oh, sige. Kampiyon na ako ng karburador. Ito! Ano? Kulang pa no?
Wala na ba?
Ha?
Wala na.
Ano na?
Comment yan si Aiko doon. Pabili po. Ako po naglalabas. Dos, dos.
Yan, pagkatapos namin na kapon mga amigo. Yan, nakapon na natin to. Maganda na yung compress niya. At uh, napalitan ng langis. Napalitan na natin ng langis. Hindi na pa namin napaandar pa rin. Kasi ang problema itong carburetor. Carburetor. Ito. Bagong-bago pa ito sana mga amigo, pero ayaw umandar. Naandar siya pero kailangan i-choke. Yan, hindi pwede yan mga amigo naka-choke lagi yung makina kasi possible matakaw sa ano, gasolina pag naka-choke lagi yung ano, makina, no. Ah, uh, bibili pa tayo ng bagong karburador mga amigo para maano natin to. Tsaka makondisyon natin tong ating makina. Alright. Bibili na rin tayo ng yoyo. Yoyo para hindi na tayo maghikit-hikit nito ng lubid. Para convenient na tayo magpaandar ng makina kung sakali makalaot na tayo, no. Yan, sa ngayon hindi pa tayo makalaot mga amigo kasi ano pa, marami pa tayong gagawin. Magpalit pa tayo ng kawayan. Kawayan. At saka iba pang gagawin doon sa ating maliit na bangka. Kailangan natin i-condition tong ating makina bago tayo gagawa doon sa ibang ano ng bangka, no. Yan. Sa ngayon, ito muna ang ating kinondisyon. Sunod naman mga amigo yung ano, palangoy at saka ano, saka mga iba pang gagawin doon sa bangka nating maliit. Sa ngayon, yun lang muna ang ating vlog for today's video, no. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video mga amigo. Update tayo sa next video. Sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers. Yan, sa mga hindi nag-skip ng mga ads, magandang araw sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo o pag-ampi mo tanan.